Ayan guys, uwian na. Mm.
Ito ganing toothbrush, oh.
Uwian na guys.
Sa'yo.
Mm.
Julie sa jingko jingko
Ulit pa sa out na
Julie sa
Mm. Oh, wala pa man di ay. So ngayon guys, ay uwi na po kami guys. Ayan. So ano masasabi mo na hindi natuloy yung Boracay?
Hashtag Jella deserve.
<laughs> Jella deserve.
Julie
Mm-mm. So ayan guys, oh. Ayan, so babalik muna kami dito saglit. Oo. Ayan. Mm.
Ate, nawala yung sapatos niya ni Oyo.
So, ayan na guys. Ayan.
Ay, saan yung ba?
<laughs>
Kasi marami, marami. Ang puno niyan, marami.
Dahil ito isa.
Mm.
Ay, uy!
Daddy cute, thank you so much.
Iyang dalawa. Dito ah.
Miss ka namin.
Tama
<laughs>
This is... Beshi, sa ito, Beshi.
Gagawin yan.
Ano yan?
Ay, dito ba lang ha?
Siyempre, flight na rin nila.
Dito lang yan, ano ba sa kwan?
Tama lata na.
Hindi man yan.
Sira yung crocs ko.
Di, wala na, wala na, Amara.
Oh, kumain
Tawag, tawag ako lalaki sa laruan.
Oh, may marang na.
Ikaw ba?
<laughs>
I guess, bye.
Ayan guys. Oh, picture,
That's right.
Smile, mother!
picture taking muna ang lahat.
Dito, dito sa desk.
Sa family ng team, palaging gutom.
Ala!
Kabalo siya, kwan, peace sign.
Mm.
Yeah.
Ingon stantan. Ganyan daw.
Ganon ba ganon two hundred?
<laughs> Ayan.
Halika dito lahat.
Bisa kaya mo mga bags ba nasa gawas?
Umulan, umulan pa. Yung mga bag nasa labas.
Mulan? So ayan guys, tapos ang picture taking ng family.
Hindi na ako sa tubuhan, nagati ako.
Ayan, kasi uwian na kasi eh. Magpa-picture, magpa-picture na sila oh.
Lakas ba na mother?
All stop.
Ayan, mga mamsi.
Ayaw kami paalisin, no? Malakas ang ulan.
Mm-mm.
Doon sa Bacolod. Ah, I mean, bukas pa kami punta ng Cagayan.
Gusto mo, gusto mo sumama kay Brenda, Nay?
Gusto mo sumama? Okay lang, maglangoy man kami. Wala mo kami maglangoy sa dagat.
Nabian siya, no?
Sabi ay gani. Siguro ano ka mother na noon? Bulador ng ano?
Bingo.
Bingo.
Magaling ka magbingo? Hindi siya nagbibingo, tong hits ra.
Itong extra.
Hindi ka, hindi ka nagsusugal?
So ngayon guys, andito na yung van namin na sasakyan. Oo, so ayan pa si Kuya. So, um, ito yung mga maleta ng mga bakla. Kasi, Hmm.
Ay mo na, yo, yo.
Yung black akin kuya. Ayan.
Ito akin. Ito sa una ko yung
Ayan, yung black. Sa kabila naman ay sila Gwen. Ibang mga bakla doon sa kabila. Dito sila, oh. Sila Gwen dito sa kabilang ano um ano kabilang van. So si Mia habang umuulan guys.
Yeah.
Mm. Ayan.
Ito pwede ito. Mga ganun. Ano to?
Yung basa.
Ah, basta.
Hala!
May alak ka pala.
Sa akin yan?
Mm.
Wala to na?
Sila.
Asan yung kajigja gani?
Dalawang van po yung sinakyan namin mga mamsi.
Ito kuya. Yung pula,
Hi guys, so ayan guys, so uwian na guys. So ito yung mga, mga ito yung van mo namin. So dalawang van po yung sinasakyan po namin. Sa kabila ay yan si Kuya yung driver po natin. At yung sa kabila andun si Kuya. So papasok na po tayo sa loob ng ating van. Oo. Wow. Ah, doon na lang sa kabila na lang ako. Kaya siya guys. Thank you Negros. So ayan guys, nasa loob na kami guys. So ayan po si Milmars, si Bakang Vlogs. At ako, at saka si Mami, ayan po sila. So andito sa loob ay ang team Palaging Gutom at uh, si Mami yung uh, mother ni Kuya Joren.
Ay, mami, ala. Okay, wait mo ha.
At saka si Madam ay dito din si Madam.
Ano ba sila dito?
Mm-mm. So ayan. Mm-mm.
Oh, kumusta kayo dyan, mga
Yuno na.
Ay.
Bro. Naman sa Althea doon eh. Ikaw, badalik ka.
Ayan.
doon?
Dito na ka.
Hindi pa yata puno doon.
Hindi, dahil.
May sa kabila.
Ah, dito lang ka.
Ikaw dyan ka na. Yung mayroon pa.
Ayan.
Dito, dito, dito si Althea kasi.
Ah, dito.
Pansit, diba? Ano ba, boy?
Mm, ayan guys.
Babay, sama ka.
Kasama ka. Kaharap.
Congrats! Sa'yo to, to.
Ayan.
Mga kuan, perfume.
Mm, may perfume.
Perfume and shower gel and lotion.
Ah, shower gel.
Saan sis kay?
Siya, ako mo.
Kunin mo doon.
Sa likod. Oh.
Ah.
Sama ka?
May bago na naman.
Hindi ba kayo, ay,
No, no, you do on the
dito ka na lang ate.
No, you sit down with.
Papasok yung
Ayan guys, so dito, dito pala kami sa um, Camilla Homes, kung saan yung bahay ni um, ng, ta- ng team Palaging Gutom na nabili nila dito sa subdivision. Oh, saan yung mga baklang iba? Oo. Dito kami oh, sa loob. Ayan sila. Hmm. Ayan. Sila Inday. Yung iba. Hmm. Ayan. Sila. Diba? Ayan, si Mia. Ayan po si Pastor, ha? So, ayan guys. Si Gwen at saka si ano. So, dito tayo papasok sa loob kung saan kami mag-stay. Mm, dito pala kami mag-stay, guys. Mm, diba? Para bukas, ang uwi namin. Ayan. Ang ganda. May taas, may taas pa pala. Dito may taas pa. Ah, ito yung taas. Dalawang kwar- may kwarto pa. Maganda siya. Ayan guys, dito na kami nag-stay. Diba, ito yung mga gamit namin lahat guys. Ito yung mga gamit namin. Hmm.
Kaya guys, see you guys and say God bless. Uh, dito lang muna kami mag-stay para bukas ang alis po namin. Kasi nga, um, sobrang hindi kami natuloy doon sa <clears throat> sa ano, sa tawag doon, sa Boracay at sa Leyte. So, dito muna kami sa ano ngayon, mag-stay sa bahay ng Team Palaging Gutom. Ang kanyang subdivision dito sa ano, pamilya ko. Kaya, yeah.